Ano kahapon, ang mga biyahe.
Oo.
Dahil uh, ang Muñoz, hindi rin nadaanan, ang Balintawak, hindi rin.
Hmm.
Lahat. Naku, attorney.
Eh, sabi ko nga, di ba kahapon, ah, partner, ano naman eh, hindi naman to unang problema. Lagi naman itong may problemang ganito. Ever since, di ba? Uh, ever since the world began. <laughs>
Meron talaga.
Pero nang ganito.
Oo.
So, pero parang mga nakaraang taon, hindi tayo masyado nababahang ganito.
Aha.
Kaya petiks-petiks, petiks-petiks.
Correct.
Ah, tama, siguro talagang itanong ni P B B M, ano na nangyari doon sa flood control program, project?
Mhm. Oo, oo.
Eh, every year, may budget dyan eh. An- anyari?
Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon. Pero climate change, this is what the, the effects of climate change are. What we have seen is that uh, one of the most important parts uh, that uh, nagka-problema was that navigation uh, uh, gate that we went to na nasira because binangga ng isang barko, basta hindi sumunod sa instruction, sinira niya. That is why uh, Navotas is still eighty percent underwater. Uh, Malabon the same, uh, Val- well, Valenzuela also. So we have to really look into that, uh, that, that sort of thing. Yung pumping stations natin, marami na. Yun, nagka-problema lang, sana matuto naman ng tao, huwag na kayong, huwag kayong nagtatapon ng basura dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin.
Diba? And at the same time, tingin ko, uh, D P W H, M M D A, especially Metro Manila, sa probinsya yan din, syempre bumaba na.
Mm.
Tingin ko, ang una niyong i-inspect, wow, nag-utos ah.
Hindi, ito ano yun eh, nak- obserbasyon, attorney, nakita natin eh, di ba?
Kaya kahit hindi ako engineer, una niyo i-inspect yung plan. Nasaan ba yung lagusan?
Oo.
Makikita, meron naman yan eh, di ba? Sa L G U, sige, hanapin nyo na lahat.
Mm.
Bawat L G U ha.
Oo.
Sa akin lang. O, bawat L G U, hanapin ang lagusan ng tubig.
Mm.
Especially Metro Manila, paano ba ba? Pasay, Las Piñas, papuntang tubig, papunta sa Manila Bay.
Mhm. Lahat doon eh, oo.
Diba? Doon lahat. Sige, lahat niyan. Metro Manila muna tayo.
Oo.
Tapos, dapat alamin yung lagusan. Pag nalaman yung lagusan at meron diyang informal settler, we could not do anything but to remove them.
Oh. Yun ang nagiging problema, Attorney Claire.
Namumulitika sila.
Oo.
Kasi botante.
Mm, mm.
Pero sana ipaalam nyo doon sa mga nandiyadyaan Diba? Ah, uh, masasawi sila pag di yan naayos.
At saka ano, totally wash out, Attorney Claire, yung bahay nila, oh.
Yes. Hindi lang kayo, yung ibang tao maaapektuhan.
Oo.
Kaya ito, tingin ko, ang may numero uno munang dapat na kumilos dito, L G U. Wag muna kayo mangampanya.
Eh, kung botante yun, Attorney Claire, sayang.
Wala kayong magagawa. If you're a really a true leader, kahit may masagasaan kayo dyan na botante, i-explain nyo na lang.
Oh. Mm.
Diba?
Oh, kaysa naman ganito, Attorney Claire.
Eh, in the first place, alam mo, problema rin naman ito, L G U, eh, since from the time na nagkaroon ng, ng batas, partner, ito sa totoo lang, mga kayubi ha. Ilang beses ko ito nila-lecture pag nagle-lecture ako sa real estate uh, seminar. Eh. Ang ganda nung batas ni Joey Lina.
Ah, oo, former D I L G Secretary Joey Lina, oo.
The Lina Law. Alam mo, ang daming tumuligsa niyan.
Mhm.
Before. Bata pa ako noon. Siyempre, pag naisip mo, tinutuligsa.
Wow, bata ka pa rin naman hanggang ngayon, oo, oh.
Di ba? Tinutuligsa siya. Ba't siya tinatawag na letter S? Parang S-law. Esto. Idlo. Yun na. So, siyempre ako bata ka, eh, oh, ano, ba't ganun? Ba't ganun? Ba't kailangan na yung may-ari pa ng bahay ay magbayad doon sa mga informal settler bago mapaalis?
Para umalis, oo, para umalis.
O, ikaw siguro ganun din ang naiisip mo eh.
Oo, oo.
It's not true. When I started lecturing on this, hindi.
Uh-huh.
Alam mo, doon pala sa batas, that's ano eh, if I'm not mistaken, that's nineteen ninety-three yata.
Uh-huh.
Uh, ninety-two, basta something between that period. Merong nilagay doon, imagine mo, nineties pa.
Tagal na 'no?
Konti pa ang informal settler, mga kayubi, konti pa. Hindi ko naman sa inaano yung mga informal settler.
Oo, oo.
Pero dapat silang ilagay sa tamang lugar.
Uh-huh.
Otherwise, talagang laging ganito.
Kasi yung mga nangyayaring ganito, eh, apektado.
Mangyayari at mangyayari to. Okay? Kahit sabihin mo, kahit sabihin mo na, kasi sabi ni P B B M, ganun lang nangyari kasi ngayon na malakas ang ulan. Hindi ako naniniwala na ganun. Kasi kung may lagusan yan, kahit malakas ang ulan, medyo tataas ang tubig, pero may lalagusan yan.
Oo.
May lalagusan yan. Diba? So, barado to.
Teka.
Barado to. So, ang dapat gawin, diba? Doon sa basta Lina Law, pag nabasa nyo yun, ang ganda talaga nun. Ang sabi niya, ang sabi doon sa batas na yon, oh, lahat ng L G U, yung mga informal settler nyo dyan, lista nyo na.
Oo, attorney. Hmm, mayor. Okey.
Ilista nyo na kung ano yun nandiyan dyan, kung sino.
Hmm.
Pagka-monitor nyo dyan, pagka-inventory nyo, hanggang dyan lang ang benefic- benepisyaryo.
Mm.
Tama ba?
Uh-huh, benepisyaryo, benepisyo, okey.
Ah, uh, uh, mabibenepisyuhan. Uh, mga beneficiaries, hanggang dyan lang ha.
Mm.
Pag binigyan pa ng tatlong taon mor- moratorium yun.
Tagal pa no'n, ah, oh, oho.
Pag-inventory. Pagtapos niyan, yung moratorium na yan, lahat ng susunod, may, kung may bago, considered as professional squatter.
Hmm. Oho.
Yan.
Ah, okey.
So, illegal na yon.
Oo, oo.
Illegal na.
Anong ginawa?
Mm.
Namulitika. Or, it's either namulitika o katamaran.
So, nagstay.
Walang inventory. Sige, tanungin nyo ngayon L G U kung may inventory sila.
Ah.
Hanggang kailan yung inventory nila?
Mm-hmm.
Dapat nineteen ninety-five yan or ninety, eh, teka, kung nineteen ninety-five, basta three years yun eh.
Mm.
Tapos na.
Aha.
Basta three year moratorium yun. Hindi mo pa din paalisin kasi lista-lista pa eh.
Oo.
O ngayon, ano nang twenty? Ang dami nang napanganak.
Correct.
Dumami.
Dumami ng dumami.
Dumami instead na L G U, iayos nyo.
Oo. Parang, attorney, nadaanan ko kahapon dyan along Mindanao Avenue, papunta ng D Z X L.
Oh. Hmm.
Nakatira dun sa ilalim ng tulay.
See, oh.
Tapos, ang ginawa ng Quezon City L G U, uh, sinave yung ano, buhay ng mga nakatira dun.
Hmm.
Sa, kasi na, ano, na ano na silang tubig eh.
Hmm.
Nabalahaw na ng tubig yung kanilang tirahan.
Hmm.
So, ano, nandun sila sa tubig, isinesave sila ng L G U.
Hmm.
See? Yan sample ng sinasabi mo na, ayan, problema tuloy pati ng L G U. Eh, bawal naman talaga doon, hindi ba?
Alam mo, hindi, uh, ganito, ang hirap kasi, di ba? Ang hirap kasi.
Mm-mm.
Pag pinag-usapan natin yung informal settler, pag sinabi mong dapat hindi kayo dyan, sasabihin nila, ay, anti-poor ka. Ha, hindi ka makamahirap. Di ba? Eh, dapat tulungan ng pobreng mahihirap.
Oo.
Hindi yun yung point. Hindi yun yung point.
Aha.
Alam nyo, unang-una pa lang, kung walang korupsyon, hindi naman ganun kahirap ang Pilipino.
Yun! Nadali mo, Attorney Claire. Na, na, natumbok mo.
Di ba? Tapos, kung tama din, ito yung nakikita ko, kung tama yung pagbibigay ng information sa pagdami ng anak,
Corruption, oh. Hmm. Attorney, oh.
matututo naman tayo.
Aha.
Sana.
Oh.
Tapos, yung teenage pregnancy. Ang dami kasi mga salimuot na mga connection na issue dito na hindi talaga natutugunan.
Kung bakit.
Okay, sige, doon na tayo. Informal settler. Na wala na eh. Wala na yung batas. Nabaliwala yung Lina Law.
Oo.
Hindi pa natupad.
Trabaho, attorney. Kung may, may magandang trabaho, may pang-apartment. Di ba? May pambahay.
Kung maganda, di ba? Kung walang nangungurap. Eh, maganda sana mga investments na pwedeng pagtrabahuhan ng mga Pinoy.
Oo. Correct.
Di ba? So tapos, hindi sana tayo masyado. Sana, nandun din yung, yung promotion na buy your own.
Oo, pabahay.
Di ba? Pag, nag, pag ikaw nag-manufacturing ka, eh, bilhin mo yung Pilipino.
Oo.
Yung Filipino, yung Philippine products.
Correct.
Kasi, ang daming salimote.
Mm-mm-mm.
Anyway, so, dahil maraming informal settler, daming basura.
Mm-mm. Bigyan kita ng sample, Attorney Claire. Kahapon, nag-report yung ating radyoman.
Mm.
Kung hindi ako nagkakamali, itama po ninyo ko, Isla Puting Bato sa may Maynila, parteng Maynila ito.
Ah. Ah.
Si Radyoman Emma ng alam ko. Mga nasa ano to, along, the, along Manila Bay, Attorney Claire, wash out.
Ah.
Diba?
Eh, di ba? Minsan, maawa ka, pero di natin alam. Pag sinabi naman natin, huwag kayong tumira dyan.
Punta pa rin dun. Kasi, ang hirap eh, ang hirap.
Pakalat-kalat din sa daan yan, Attorney Claire, 'pag hindi mo sila 'di ba, diyan naman sa kalsada.
D S W D, hello!
Eh, umaalis din, Attorney Claire, yung mga ano, eh, 'pag kinuha ng D S W D, 'di ba? Yung iba umaalis din, eh, oh.
Kulang sa monitor. Pagkatapos na isang trabaho, camera, press con, tapos na.
Mm. San san saan ba nanggagaling itong mga informal settler?
After that, wala na.
Karamihan ba sa probinsya?
Okay. Yung iba, mga taga-probinsya, yung kakapagtrabaho dito.
Oh.
Yung iba, kahit walang trabaho, alam kasi nila, nisip nila, may pera dito.
Wala talagang pambayad.
Mag-ano ka lang, tawag dito, mag, um, barker ka lang, bibigyan ka.
Oo.
Diba?
Oh.
Mag-parking-parking boy ka, may, may bibigyan ka.
Mm.
Na hindi nangyayari sa probinsya.
Oo.
So kaya nga, di ba dapat hindi dito mag-concentrate sa Manila yung trabaho.
Mm.
Kaya nga dapat yung Senate building, sa probinsya na yan dinala.
Mm.
Hindi na yan dito.
Ayun.
Imagine mo, dinala pa sa The Fort, B G C.
Attorney, anong anong tingin mo, pasintabi po sa mga kumakain, basura. 'Di ba nagiging ano din siya, Attorney Claire, dahilan ng ng pagbabaha?
Alin yun? Alin yun? Yung basura?
Oh oh, tama ang pagtatapon din nating mga Pilipino.
Yes. Ito yan. Ito yan, ha. Hindi ko alam kung connected to, but maybe. Yung mga informal settler kasi, nandun na easy eh. Ching! Shoot! Nandun na sa kanal eh.
Ay, oo.
Sistero pala. Sistero.
Tapos babara 'no, Attorney Claire?
Yes! Anong nangyayari dyan? Yung iba na basura na pumapailalim hanggang sa minsan, nababarahan na.
Oo.
Minsan yung iba makikita mo yung mga estero natin.
Estero.
Pansinin mo parang may lupa na siya. Pansinin mo, so yung daloy ng tubig, hindi siya nakakadaloy.
Correct, oo.
So, sino may problema dito? Di ba, di ba L G U?
Oo. Attorney Claire, yung mga ilog, maliliit na ilog, ba tawag doon, sapa, ilog, basta yung mga ri- river, naglilinis siya ng mga barangay.
Mm. Mm.
Attorney Claire, pasintabi po sa mga kumakain, basura.
Yun. Alam nyo, since naman kayo L G U, ang may problema, pagdami na informal settler, ayusin nyo yung basura.
Puro basura nakukuha. Hmm.
Every now and then, yung estero dapat nililinis nyo.
Oo.
Ito pa.
Correct.
Saka dapat sa L G U, every day, kumukuha ng basura. At yung mga nakukuha, nakukuha nyo, kakontrata nyo, nagkukuha ng basura, huwag itatambak dun sa iba.
Kukuha, oo.
May ganun din nahuli.
Ah, tinambak, naku.
Kumukuha ng basura, tinatambak sa ibang city.
Tapos
Ay, dapat, kilatisin nyo yung kakontrata nyo.
Oo.
Ito pa.
Hmm.
Kasi minsan yung ibang L G U, mga kaibigan, hindi ko alam kung nangyayari ito. But it happened.
Oh.
Um, kukontrata sila ng basurero. Ah, ng, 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 ng kumpanya.
Oh. Oo, hahakot.
Hahakot. Ah, kunwari, wa, everyday yun.
Oh.
Ah.
Kunwari.
Oh, tapos?
Pero ang kontrata nun, every other day.
Ayun. So may Mm.
Kasi pag every other day, syempre mas mura. Pero yung budget nyo, pang everyday.
Oo. Pang everyday. Oo.
So, alamin nyo na lang kung saan napupunta yung excess na bayad.
So, corruption na naman, Attorney Claire.
Yun yun! Tingnan nyo, kayo ba sa basurahan nyo? Ay sa nagbabasura sa inyo, everyday ba?
O sige, tanungin, tanungin mo ako. Hin, sa amin, Attorney Claire, parang pansin ko lang every other day. Sa amin ha, sa Quezon City, sa may uh, parteng Novaliches.
Yeah. Hindi ko sinasabing Quezon City, ah. Basta ako may alam ako, lungsod dati.
Hindi, sa amin sa Novaliches parte. Every other day, Attorney Claire.
Mm. Diba?
Oo.
Kasi nga, dapat to, sa araw-araw na nagtatapon ko ng basura, kailangan yan din everyday.
Oo.
Pero dapat yung kakontrata nyo, alam kung saan dadalhin yung basura, hindi rin itatambak sa ibang lugar.
Yun lang ang problema talaga. Dahil, nako.
Yung iba, di ba, parang nagtatapon sa ravine, pupunta sa palabundukin, itatapon doon sa...
Oo.
Eh, naninira ka rin kayo ng environment eh.
Oo, oo.
So kung ako yung, kung ako yung mayora, tatanong ko muna, teka, saan mo tatatapon to?
Mm.
Hindi yung naghahakot ka na ng basura, tas bahala ka na kung saan mo tatapon.
Oo.
Hindi. It's also my responsibility sa environment ko.
Eh, correct. Eh, ang tubig pa naman, attorney, pag umapaw yun, nahanap talaga yun ang dadaanan niya eh.
Yes. Eh, kung wala madadaanan, aangat talaga yun.
Oh. Ay, oo. Tapos puro, eh, kung mga bahay yung dadaanan, ah, wash out kayo dyan.
Oh. Diba? So, ang magandang gawin dito, lahat ng L G U, palinis nyo lahat yan.
Oo.
At sabihin nyo, kung hindi nyo mapapalis yung informal settler nyo, kapag may nakita kayong basura dyan, eh, eh magbibilang na sila ng araw sa pag-stay dyan.
Yun, number one. Oh. Nako.
They have to be responsible.
Yun lang, attorney.
Okay? Lahat ha! Kasi baka malinis kayo dito sa gitna na, na, na ano, sa estero ng gitna, doon sa may bandang dulo, eh yung pala yung medyo babi.
Yun pala na. Nako.
Diba? Tapon lang ng tapon.
Oo, oo.
So dapat yung L G U doon, lahat na ng L G U. Kasi malinis ako dito, teka lang mayor, malinis ako dito. Tapos pagdating ng ulan, yung mula sa dulo, sa inyo bumagsak.
Pagdating sa dulo, oo.
Ganun din. So dapat lahat.
Ang laki ng problema, no?
Hmm.
Pero, Attorney Kay, kung nakita mo, buong Metro Manila yun.
Ewan ko. M M D A, ano nangyayari dyan?
Eh, pero di ba nagsalita ang Pangulo sa flood ano, control project during the SONA?
Hmm. Pat hanapin kasi yan kung ano nangyari.
Oo.
Hmm.
Nako, yun. Eh, pero awa ng Diyos, Attorney Claire, madali namang humupa nung hindi na nag-ulan nung kinaumagahan.
<laughs> Hindi kasi sa akin, bakit, bakit ganun tumaas?
Oo. <laughs> Subside.
So somewhere, may bara. So tanong natin, ah, uh, okay ba yung reclamation? Kasi baka naman okay si reclamation, sa gitna pala, sa mga este-estero natin ang bara.
Tapos, yun. Pasintabi po, basura pala.
Kaya dapat yan ma-check.
Nakabara.
Di ba?
Oo.
Makipagtulungan na kayo. Total, mayayaman naman kayo nagpapareclaim dyan. Tumulong na kayo.
Oo, oo, oo.
Tumulong na kayo.
Diba?
Pero, pero attorney, yung, yung mas, barangay Masambong sa Quezon City, lampas tao ah. Yung ano, yung uh, tubig talaga, baha.
Ito, dito sa bandang Sergeant Rivera, yan siguro Masambong kasama yan.
O.
Dito sa may bandang Sergeant Rivera, yung may daanan ng Skyway, Sergeant Rivera dyan.
Oo.
Tumataas talaga yung tubig dyan.
Ah, pag every ano.
As in tumataas, kasi basura siya.
Mm-mm.
Mukhang may bara. So yung creek dyan, tumataas yung tubig. So dapat alamin nyo na kung anong problema dyan.
Oh. Mm-mm-mm.
Kasi ang alam ko, nung tinayo yung Sky- Skyway, dito sa bandang S M, ang dami talagang tambak dyan. Parang pinaayos na nga yan ni Ramon Ang eh.
Oo, that time.
Oo. Yun yung balita sa akin, pinaayos na dyan.
Mm-mm.
Nung engineer ng E E I, inayos yan. Hindi ko alam, syempre, tambak pa rin yung basura kasi yung L G U, walang pakialam eh.
Naku, yan ang problema, Attorney Claire.
Diba? Huwag kayo mamulitika. Gagawin nyo ngayon, pagbaha, susulong kayo doon sa ulan, asip ang bait nyo. When in fact, kayo pala yung pinagsimulan ng problema dahil ang tamad nyo.
Mm-mm-mm. Kaya nangyari ngayon sa atin, ano, kahapon, matindi talaga yon, Attorney Claire.
Diba? Oh.
Uh, but anyway, marami sa atin ngayon ay uh, naglilinis na at humupa na yung ibang mga baha sa kanilang mga tahanan, Attorney Claire.
So, may live tayo ha, nine thirty sa Batas with Attorney Claire Castro.
Ayan. Okay.
Punta po kayo doon. Okay?
Ayun. So, ayan.
So partner, paano?
Maraming salamat po. At hanggang bukas kasama na po ni Attorney Claire si uh, Sir Rod Marcelino.
Hmm.
Radyo Man Jenny Pahilaga, pansamantala po humahalili. Attorney?
Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.